Hello guys! Kamusta kayong lahat? Sana ang lahat is okay lang. For today's video nga pala, mga kakulangot ko, is i-share ko lang tong video nung nasa abroad pa ako. Matagal na kasi cellphone ko, so parang gusto ko nang burahin. Yung nga pala guys, nag-abroad ako nung for almost 2 years. Yung sinabi sa akin na trabaho is nanny, tutor sa apat na bata. Tapos pagpunta ko ng abroad, my gosh, overall tutor na, nanny pa, tagalaba pa. Hindi ko in-expect yun, mga guys. Grabe, iyak ko na mga panahon na yan, guys. Sobrang, sobrang, sobrang hirap na hirap talaga ako sa mga panahon na yan. Thankful ako kay God kasi pinalakas niya ako. Siya yung naging sandalan ko sa mga oras na yan para labanan ng homesick ko. So, now, matatawag ako na independent, strong woman. Dahil sa mga naranasan ko doon na hindi ko naranasan dito. I am so proud sa mga OFW na nagtatagal talaga sa ibang bansa. Yun lamang po. Maraming salamat.